Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga pulis at barangay sa Blumentritt Palengke. M P D Station three Police Community Precint, Blumentritt Palengke, at barangay ng Blumentritt na nangungutong sa mga vendors. Naglalagay ang mga vendors sa mga pulis at barangay. Mga nangungutong ang mga pulis at barangay sa mga vendors ng Blumentritt Palengke. Kaya kapag nanloko sa mga customers ang mga vendors at isinumbong mo sa mga pulis at barangay ay hindi kanila aksyonan. Ikaw pa na biktima ang kanilang sisisihin kung bakit nagreklamo. Pagpasok mo sa police station, ang mga pulis kung tumingin sa mga complainants, ikaw pa na complainant ang gagawin nilang suspect. At kapag sinabi mo na ipapablotter mo, ayaw ilagay nila sa blotter. Kasi mga kasabwat nila mga vendors. At sasabihin sa'yo ng pulis, usapan barangay daw. Kundi ba naman mga bobo ang mga pulis, hindi naman magkabarangay ang inirereklamo mo kundi vendor. Hindi ka naman nakatira sa barangay. Mga walang alam sa batas ang mga pulis. Sa pangungutong at panghuhulidap kahit nakatayo ka lang ay tataniman ka ng droga, dyan sila magaling. Sa mga nagkasala sa batas ayaw nila tulungan at ayaw nila ikulong. Kasi hindi nila pagkakaperahan. Sobrang mga bobo mga pulis. Mga utak ipis. At dyan din sa barangay ng Blumentritt Palengke, ang barangay dyan walang tao, ginagawang tulugan. Kapag nagreklamo ka nagagalit pa sa'yo. Kasi nadisturbo sila sa kanilang pagtulog. Mga walang silbi na barangay. Palibasa mga bobo rin. Mga trabaho ng mga tamad. Maski bobo pwedeng magbarangay chairman. Sumusweldo ng walang ginagawa. Parang pulis buong maghapon nakatunganga naghahanap ng mabibiktima nila. Wala nang katinuan ang mga kapulisan. At ang barangay mga tamad, mga walang ginagawa. Sayang lang ang pinapasweldo natin sa mga yan. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.